Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Tingnan mo yung ano ko, guys, oh, yung apple ko. Diyos ko, 7 years na yan, wala pang bunga. At saka ito avocado. Baka magkaapo muna ako, guys, bago ako makakain ng avocado. <laughs> Ito yung blueberry naman. Baka may apo na ako sa tuhod dyan, guys, bago din ako makakain. Ito yung halaman ko, guys, oh. Napakaganda. Oh. Kahit mainit, going strong pa rin siya. Ayan, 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 ayan. Kahit dahon lang yan, guys, walang bulaklak. Going strong pa rin. Walang stress. Like me. Charot. <laughs> Ayan, ayan. Oh, sobrang init, guys. Kahit sobrang init. Sobrang init ng panahon, pero ano pa rin siya. Sobrang going strong talaga. Kalasangan, kalasangan. Mahilig ba kayo sa kalasangan, guys? Ako mahilig jud ko kay Bisaya man ko. Bisaya lagi mahilig sa kalasangan. Tanawa, guys, oh, mao ni duol sa among balay. Grabe jud. Oh. Grabe jud ang green, perting lami ah. Perting gwapuha sa mga ano. Siguro sa ilalom diha, guys, presko jud kaayo. Preskong hangin. Katong na ano mo ba, guys, sa katong previous na ko nga video na didto ko sa naay kuan dito sa baba, parang naisa pa. Mao ni taas, guys, mao ni. Ang among balay naa ra diha sa unahan. Mao ni siya, oh, mao ni siya sa taas. Sa baba diha nay agianan diha, ayan ang agianan diha. Sa kalasangan, mao na ni siya ang pababa sa akong adtuan, pero mura man kog mahadlok ko mo baba, guys. Oy. Kay oh, mura mag ay di ko mahadlok man ko. Ayan agianan, guys. Oh, yan ang pababa. Pero naa jud pinaka-main nga agianan dito nga lami jud nga agianan. Kaso nga lang mulayo pa ko. Yan, guys, oh. Mulayo pa ko diha pas unahan, mga 30 siguro kalakang. Mahadlok ko ba sinay ay Ginoo ko sa amira baron baka mga ay mananap simba ko. Ay di ko, di ko.
Oh, sus, oh, tanawa. Oh, perting lami jud sa view. Grabe jud si God. Grabe jud oh. Ayan ang mga bahay-bahay dyan oh, sa gilid oh. Oh, yung ulap, napakagandang tingnan. Oh, asa ang panganod oh? Ang panganod perting lamia, lami kay ato panganod no. Perting lamia sa kulay, grabe jud. Oh, tanawa guys, oh, daghan kay mga balay-balay oh. Wala ka kabalo tapos sa baba day kalasangan. Oh, lami kaayo ang view.